Ngayon, nais kitang dalhin pabalik sa isang simpleng silid sa isang tahimik na gabi. Doon, ang anak ng buhay na Diyos ay lumuhod sa harap ng kanyang mga alagad. May tuwalya sa kanyang baywang at palanggana sa kanyang mga kamay. Hindi niya ito ginawa upang magpakitang gilas. Hindi niya ito ginawa upang palakpakan. Ginawa niya ito dahil sa pag-ibig. Naiisip mo ba ang tagpo? Ang Diyos na lumikha ng kalangitan, hinahawakan ang maruruming paa ng tao. At hindi lang kahit sino, kundi yaong sa loob lamang ng ilang oras ay iiwan siya, ikakaila siya, pagtataksilan siya. Ngunit siya'y lumuhod pa rin, at gaya ng nasusulat sa Juan 13:17, sinabi niya, "Tinatawag ninyo akong guro at Panginoon, at tama kayo, sapagkat ako ngayon. Ngayon na ako, ang inyong Panginoon at Guro, ay naghugas ng inyong mga paa, dapat din ninyong hugasan ang paa ng isa't isa." Hindi lang paghuhugas ng paa ang ginawa ni Jesus. Hinugasan niya ang kayabangan, hinugasan niya ang pagmamataas, hinugasan niya ang kahambugan sa silid na iyon. Itinuro niya sa atin ang isang bagay na tinatanggihan ng mundo. Ang kadakilaan ay hindi matatagpuan sa trono, kundi sa sahig. Ilang beses ba tayong umaasang paglingkuran? Gaano kadalas tayong nagrereklamo kapag hindi tayo kinikilala? Ngunit ipinapakita sa atin ni Jesus ang ibang daan. Sinasabi niya sa iyo ngayon, kung nagawa ko ito, kaya mo rin. Ang kababaang loob ay hindi kahinaan. Ito'y kontroladong lakas, kapangyarihang may layunin. At sa mismong sandaling ito, tinatawag pa rin niya tayo na ibaba ang ating paningin, iunat ang ating mga kamay, at hipuin ang sakit ng iba ng may paggalang. Nakapaglingkod ka na ba sa isang tao nang walang nakakaalam, walang kamera, walang likes, walang palakpak? Ikaw lamang at ang Diyos. Tinuturuan tayo ng mundo na manakop, magpakitang gilas, mangibabaw. Ngunit tinuturuan tayo ng kaharian ng Diyos na magpakumbaba.
Si Jesus, na may buong kapangyarihan sa langit at sa lupa, ay iniwan ang lahat ng kaluwalhatian at lumuhod na parang isang alipin. At gaya ng nasusulat sa Filipos 2:7-8, sinabi ko, ginawa niya ang sarili niyang walang kabuluhan sa pamamagitan ng pagiging lingkod, nagpakumbaba siya sa pamamagitan ng pagiging masunurin hanggang kamatayan. Iyan ang halimbawa, hindi lang paghuhugas ng paa, kundi pati paghuhugas ng ating mga paghuhusga, ng ating kayabangan, ng mga pader na ating itinayo laban sa isa't isa. Ngayon marahil tinatawag ka ng Diyos sa isang uri ng paglilingkod na walang makakapansin. Marahil ito'y pagpapatawad sa katahimikan o panalangin para sa isang taong nanakit sa iyo. Maaaring ito'y paglilinis ng kalat na hindi mo naman ginawa o pagmamahal sa isang taong hindi ka minamahal pabalik. Ngunit tandaan mo ito, nakikita ng langit, pinahahalagahan ng langit, gagantimpalaan ng langit. At gaya ng nasusulat sa Mateo 6:4, sinabi niya, ang iyong Ama na nakakakita sa lihim ay gagantimpalaan ka. Sino ang maaari mong paglingkuran ngayon nang walang ibang nakakaalam? Nais mo bang maging katulad ni Jesus? Magsimula ka sa mga paa. Marahil pagod ka ng maglingkod, pagod ng magmahal ng walang kapalit, pagod ng umabot, at puro katahimikan ang natatanggap. Maaaring iniisip mo, nakikita ba talaga ng Diyos ang ginagawa ko? At ang sagot ay, oo, palagi niyang nakita. Gaya ng nasusulat sa Hebreo 7:10, sinabi ko, hindi makatarungan ang Diyos. Hindi niya malilimutan ang iyong mga gawa at pag-ibig na ipinakita mo. Maaaring hindi kuminang ang kababaang loob sa mata ng mundo, ngunit kumikislap ito sa langit na parang dalisay na ginto. Sa tuwing ikaw ay naglilingkod nang hindi naghahanap ng papuri, mas lalo kang nagiging kawangis ni Jesus. At hindi iyon nakakaligtaan, hindi sa langit. Maaaring iniisip mong nasasayang ang oras mo.
Ngunit ikaw ay nagtatanim para sa kawalang hanggan. Gaya ng nasusulat sa Kawikaan 22:4, sinabi ko, ang kababaang loob at pagkatakot sa Panginoon ay nagdudulot ng kayamanan, karangalan at buhay. Ang paglilingkod ay pagtatanim. Bawat pinggang hinugasan ng may pag-ibig, bawat pagbisitang ginawa ng may malasakit, bawat panalanging ibinulong para sa isang taong hindi malalaman. Lahat ng iyon ay bahagi ng kwento mo sa harap ng Diyos. Pinalalaya tayo nito mula sa pangangailangang purihin at inilalapit tayo sa puso ng Ebanghelyo. Ang nakatagong pagpapala sa kababaang loob ay ang presensya ng Diyos. Sapagkat kapag ika'y yumuko upang maglingkod, ang Diyos ay yumuyuko rin kasama mo. Maisip mo ba ito? Ang manlilikha, ang hari, ang tagapagligtas ng mundo, lumuhod para sa iyo. Alam niya ang iyong mga pagkukulang. Alam niya ang iyong mga pagkadapa. Alam niya ang mga kasalanang tinatago mo. Ngunit kahit ganoon, siya'y lumuluhod pa rin. Hinahawakan niya ang iyong pagod na mga paa, ang iyong pagkaluging hakbang, at sa pamamagitan ng buhay na tubig, sinisimulan niyang hugasan ang iyong kaluluwa. Gaya ng nasusulat sa Juan 3:7, sinabi ko, hindi mo pa nauunawaan ang ginagawa ko ngayon, ngunit mauunawaan mo ito kalaunan. Hindi mo kailangang maunawaan ang lahat ngayon, ngunit kailangan mong magsabi ng oo. Oo sa tawag. Oo sa paglilingkod. Oo sa kagalingang hatid ng kababaang loob. Nais mo bang maging dakila? Matutong lumuhod. Nais mo bang mapuspos ng espiritu? Alisin mo ang kayabangan. Gaya ng nasusulat sa Santiago 4:10, sinabi ko, magpakumbaba kayo sa harap ng Panginoon at itataas niya kayo. Sapagkat sa isang mundong obsesyon sa pagiging una, iniimbitahan ka ng Diyos na maging huli. Sa isang henerasyong sumisigaw ng tingnan mo ako, bulong niya, halika, sumunod ka sa akin. Naririnig mo ba ang bulong na iyon? Mahina, ngunit matatag. Inaabot ka nito saan ka man naroroon, sa iyong kwarto, sa iyong sakit, sa iyong pagod. Marahil ikaw ay napag-iwanan, marahil ikaw ang laging nagbibigay, ang laging naroroon, ang laging inuuna ang iba, ngunit tila hindi nakikita.
Ngunit nakikita ka ng Diyos. Nakikita niya ang inang nagsasakripisyo ng tulog para sa kanyang mga anak. Nakikita niya ang lalaking pinipili ang integridad kahit walang nakakakita. Nakikita niya ang kabataang palihim na nananalangin, umaasang magkakaroon ng kapayapaan sa kanyang sirang tahanan. Nakikita niya ikaw, hindi dahil sa iyong ginagawa, kundi sa iyong puso. At kapag yumuko ang iyong puso, ang langit ay lumalapit. Sapagkat sa sahig, kaibigan, doon umaakyat ang halimuyak ni Kristo. Doon gumagaling ang mga puso, doon nababali ang mga tanikala, doon nagsisimula ang pagbabagong buhay, hindi sa entablado kundi sa tuhod ng hindi nakikita. Hindi mo kailangang maging sikat para baguhin ang mundo. Kailangan mo lang ng tuwalya at palanggana. Hindi mo kailangang sumikat. Kailangan mo lang lumalim. Paano kung ang pinakamalaking epekto mo sa mundo ay hindi sa sinasabi mo, kundi sa tahimik mong ginagawa ng tapat? Paano kung ang mga lihim mong gawa ng pag-ibig ay umaalingawngaw sa kawalang hanggan? Kaya ngayon, inaanyayahan kita, huwag mo lang hangaan si Jesus, sundin mo siya. Huwag mo lang siyang banggitin, tularan mo siya. Lumuhod ka sa panalangin, sa paglilingkod, sa pag-ibig. Hayaan mong ang kababaang loob ang maging iyong lakas. Hayaan mong ang katahimikan ang maging iyong alay. Hayaan mong ang iyong buhay ang maging sermon. At tandaan mo, isang araw, ang siya na lumuhod ay babalik sa kaluwalhatian. At sa mga pinili ang landas ng kababaang loob, sasabihin niya, "Magaling, mabuti at tapat na alipin." Kaya maglingkod ka, kahit walang pumalakpak, kahit walang makakita, kahit marumihan ang iyong mga kamay, sapagkat ang mga paang huhugasan mo ngayon ay maaaring lumakad patungong langit dahil sa iyong pag-ibig.
At matanggap mo ang buong gabay na debosyonal para sa Hulyo, upang bawat araw ng buwan ay maging hakbang sa iyong lakad kasama si Jesus. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, turuan mo akong maglingkod ng may kababaang loob. Hugasan ang paa ng mga nanakit sa akin. Magmahal ng hindi naghahanap ng papuri. At mabuhay hindi upang makita, kundi upang ipakita ka. Mag-subscribe, ibahagi. At tandaan, ang tunay na kadakilaan ay nagsisimula sa iyong mga tuhod.